Hi, Daddy! Hello.
Oh. Kita.
Saan ka na? Oo, aralin ko. Alis ka. Hindi ka na.
Mahina yung boses mo. Ay, pukay ka ba?
Good good yung asawa ko, guys.
Wala pa, naghahantay pa kami ng instruction. Hindi kita marinig ba? Wala guys, busy ako guys.
Okay na, okay na. Aray ko. Di ba kayo umalis?
Kakabalik lang namin. Inaantay pa nga, baka tatawag ulit.
Good evening, everyone. Kawawa ka naman.
3.0 shoutout.
Na ako.
Hmm?
Baba na ako.
Ano gagawin mo?
Ano gagawin mo?
Ayusin ko yung mga gamit ko kasi
Aalis pa kayo?
nag-aantay lang kami ng tawag.
Ah, tawag ka ha.
Kapwa mo po pulis. Ay, Haji.
Nakita daw ako ni Ma'am, ano, ni Ma'am Edin. Wala man sa Ma'am Edin. Sa Masinloc daw.
Saan kanya nakita sa Masinloc?
Nung, oo,
Taga Masinloc.
Ako dati.
oo, nung nandun pa daw tayo. Dito. Ano?
Tingin. Yung color lalagay mo.
Ito ulit, i-ano ko lang. Hindi ko kasi tinatanggal dito sa kabila. Tugtungan ko lang.
Tingin. Ay, pinalitan mo yung kabila.
Yung natanggal eh. Hindi siya naayos kasi nung naglagay ako, hindi ako marunong sa kabila. Nahihirapan ako kasi mahaba. Kaya yun, hindi siya naayos pagdikit. Yung natatanggal siya.
Napagod ako, mix. Bunganga, pogi ako.
Ganda ng color, oo. Marami kasi akong color, guys.
Baba na ako. Bye, love you.
Medyo tatawag ka na. Again, live ako.
Mamaya, tawag ako.
Bilisan mo.
Bye.
Diyan ka na lang.
Hindi ka na pwede marinig sa radyo yung tawag.
Pwede ka naman dyan para dumami yung viewers ko. Diyan ka na lang, mag-offline ka na lang, ay mag-off off cam.
Bye-bye na.
Oo, asawa ko siya, guys. Bakit?
Bye-bye na, bye-bye.
Tawagan mo ako pag ano ha. Bilisan mo na, mag-antay ako.
Ano yun?
Natulog na si Iyon kaya nagkapagpagawa ako.
Bilisan mag-aantay. Ano, titi, hindi ako magtatrabaho?
<laughs> Bilisan mo na.
Bilisan.
Mag-antay ako. Bye.
Pagod na pagod na ako.
Kaya nga.
Kung pwede lang pala bilisan, kasi sana kanina pa.
Ay, tata, tata, tata. Bye, ka karon.
Sige na, bye-bye. Love you.
Diyan mo.
Hi, Monica.
Hi, Ma'am Monica. Oh, bakit ka nakaganyan? Nakangiti. Why?
Ano ba, bibig mo daw.
Bakit anong nangyari sa bibig ko?
Tanungin mo yung sarili mo ni.
Guys, kapag babae ka, maiintindihan niyo ko. Katulad ko kayong ganyan. Oo, tuyuin talaga si 2.0, guys. Oo, pinapagalitan niya ako. Pero wala man siya laban sa akin kasi siya man yung magpapababa. Sa dalawa man yung bibig ko. Diba? Ganun dapat. Ganun dapat kayo mga boys. Makinig kayo sa partner nyo. Yes, woman is always right. Win pala, win. Diba? Tawanan mo lang ako kasi nagigigil ako sa'yo.
Agree kayo lahat ah.
Siyempre. Ang kilay ni sir. Ganyan talaga, hayaan nyo na yung kilay niya. Basta tayo yung manalo dito. Huwag natin hayaan na talo-talunin lang tayo ng mga asawa natin. May classmate ka dito. <laughs> Classmate daw. 3-4.
3-4.
Ganun dapat. Huwag tayong magpakumbaba dapat yung mga lalaki. Hindi yung puro lang kayo sarap. <laughs> Bakit? Huwag mo kung anuhin dyan. Iinis ako sa'yo. Depende. Hindi yan depende. Babae palagi.
Anong taga-Capiz yan? 3-4. Anong Capiz? Anong Capiz? Yes. Babae naman talaga laging tama, laging panalo. Yan dapat.
Bye-bye na bye-bye. Love you.
Ay, taga-Capiz pala. <laughs> Sabi mo.
Bye guys.
Tawag ka lang. Tawag ka lang.